Migo, miga. Labay sa diri. Gawa tayo ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para Linggo, Pebrero 19, 2023. Hello po, kamusta? Sana'y nasa maayos kayo ngayon, ano? Welcome po sa ating channel, 3D Posibleng Resulta. Kaway-kaway naman dyan sa mga kapwa nating mananaya. Gaya ng nakasanayan, ngayong araw na ito, maglalabas tayo ng 3D Lotto Swertres, posibleng resulta para 2 p.m., 5 p.m. at 9 p.m. para Pebrero 19, 2023. Bago yan, ikumpara muna natin ang mga nilabas nating 3D Lotto Swertres posibleng resulta ngayong araw at sa nilabas na numero kada draw. Alright, so, okay. Draw results. Okay, Sabado, Pebrero 18, 2023. 2 p.m., 678. 5 p.m., 278. 9 p.m., 740. Okay, kumpara natin to sa nilabas nating 3D Lotto Swertres posibleng resulta ngayong araw, Pebrero 18, 2023 po, ano? 673. Okay, 673. Alright, so 73 lang po ang nandito, magkaiwalay. Okay, then sa 5 p.m., 278. Okay, 78 lang po ang nandito, nagkulang tayo ng dalawa. Then sa 9 p.m., 740. Wala po ni isa. Alright, so ikumpara naman natin to sa sa nilabas nating posibleng resulta nung nakaraang araw pa po, ano? Okay, sa 2 p.m. po. Okay, 673. Nilabas ko po ito nung Pebrero 6 pa. Okay, ito po. 367 po siya nandito. Kung nakarambol, congratulations po. At naka-maintain. Then, 5 p.m., 278. Okay. Nilabas ko naman to nung Pebrero 5, 2023. Okay, alas 2 po, no? Okay, 278. 728 po siya nandito. Okay? Kung nakarambol, naka-maintain, check, nanalo. Congratulations po. So naman tayo sa 740.
Inilabas ko to noong Pebrero 17 po, ano? Isang araw lang yung nakaraan po, ano? Ito po, ikalawang numero ko sa alas 9. Alas 9 ko inilabas, alas 9 rin na lumabas sa draw. 074. Alright, so, okay. Sa may doubt po, kung lumalabas po yung numero natin, ito po yung proof po, ano? Follow lang po sa ating suggestions and recommendations po. And also be patient. Okay, so, yan lang po ang ating pag-kumpara sa 3D Lotto Swertres posibleng resulta nilabas natin ngayong araw, Pebrero 18, 2023, at sa nilabas na numero kada draw sa pareho rin araw. Ano po? Okay, so alright. So ito na po ang pag-generate ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para Linggo, Pebrero 19, 2023. Okay, so simula tayo sa 2 p.m., then set B. Okay. So 2 p.m., set B. Okay, so generate po tayo. Okay, so sa mga nagtatanong uli kung may GC po tayo, wala po tayong GC. Okay, so and 2 p.m. po. Okay, 386, 359, 532, 542, and 205. Alright, sunod naman tayo sa 5 p.m. Okay, 5 p.m. na tayo. Generate. Alright, so sa mga sumunod po sa mga suggestions po natin, ano, meron kasi akong nabasa ngayong araw lang na nanalo. I don't know if it is STL or ano po. STL or last two. Nanalo daw. Congratulations. Okay, I am glad that I have helped you po, no? Okay, so 5 p.m. naman po, 512, 479, 445, 414, 464. Follow nyo lang po yung suggestions and recommendations po natin, ano? Okay, sunod naman tayo sa 9 p.m. Okay. So, okay, ito na po ang pinakahuli po natin pag-generate. Okay, so 9 p.m. po, 181, 187, 188, 078, 903. Okay, so ayan lang po ang pag-generate natin ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para 2 p.m., 5 p.m. at 9 p.m. para Pebrero 18 o 19, 2023. Alright, so recap muna tayo.
Okay, sa 2 p.m. po, we have here 386, 359, 532, 542, 205. Sunod naman ho tayo sa 5 p.m., 512, 479, 445, 441, 461. Alright, so 9 p.m., 181, 187, 188, 078, 903. Alright, okay, so suggestions and recommendations na tayo. Okay, so ang flow muna tayo, flow muna. Okay, example lang po. Okay, maaari lang po, maaari. Highlight ko po, maaari. Kung maaaring lumabas ng 2 p.m., okay, kung hindi, maaaring lumabas ng 5 or 9. Yung 5 naman po natin, maaaring, kung maaaring lumabas ng 5, maaaring lumabas, kung hindi lumabas ng 5, maaaring lumabas ng 2 or 9. Yung 9 p.m. naman po natin, kung maaari lang po ano, kung maaaring lumabas ng 9, kung hindi naman, kung maaaring lumabas ng 2 or 5. Okay, sa mga numero po ano, suggested, highly suggested ko po itong pinakauna at saka pinakahuli. Okay, kumpara natin ano, sa nandito, ikahuli po ito. Okay, sa sunod naman po, if you want to include po yung ikalawa, okay, kayo na pong bahala. Then, ikalawa rin po ito. Now, okay, so maintain lang po tayo, no? Maintain, maintain, maintain. Okay, rumble. Rumble po siya dito kasi seldom lang po tayo nagkakaroon ng, ano po, na nagkakaroon ng, what they call this one, target. Okay, so, okay. Then, I think yan lang po. Okay, so shout out muna tayo. Okay, so would like to recognize our 1,900 plus subscriber po on our YouTube channel po. Thank you for subscribing po. We have here 22 likes. Thank you for liking our content po. Then we have here 284 viewers. Thank you po. Then for the comments, we have here Gretchel Fajardo. Hi sir, palagi po ako nanonood ng hearing swertres nyo po from Bulacan po. Okay, shout out po sa inyo sa Bulacan, Ma'am Gretchel Fajardo. Jaime Torres, good morning sir. Ako din po nanonood. Thank you for viewing our content po. Then we have here our, would like to recognize also the 100 or 919 likes po sa ating Facebook page and 2.9 followers, 2.9K followers po, no? Then we have also sa ating content po, no? Okay.
So sa content po natin, okay, we have here the 902 reactors po. Thank you for reacting po, ano. Then the 43 commenters. And for our 10K viewers po, thank you for viewing our content po. Okay, so ayan lang po. Okay, bago tayo magtapos, inayahan ko po kayo mag-share, like, follow, and subscribe to our social media accounts na nakalagay sa ibaba nating screen. Yan lang po, salamat at muli, magandang gabi.